Nagdiwang ng unang anibersaryo ang Formula five at inalala nila ang kanilang naging journey.
Yes. Journey.
Narito ang video, panoorin po natin.
Kanta. Ito na ngayon, sineselebrate po namin yun. At the same time, syempre, binibigyan din namin ng opportunity yung iba din na para makilala din sa industriyang ginagalawan namin.
Mm.
So, yun.
So for what would you say yung highlight ng ah, one year ninyo?
Ah,
Um, isa po siguro sa mga highlights po ng aming journey as Formula five would be yung nab- nabigyan po kami ng pagkakataon to perform sa mga Filipino community abroad, like sa Taiwan po and sa Seoul, South Korea just recently po.
Wow.
Um, kumbaga, very surreal yung pakiramdam in a way na hindi po agad-agad uh, sa mga ordinaryong mga pagkakataon po, hindi siya agad-agad basta-basta ma-experience, but us as Formula five, we were given a chance to perform abroad and to serenade and sing for the Filipino community, and sobrang uh, humbling po and sobrang hindi po namin siya makakalimutan.
Mm. Mm.
And ano din po siguro yung mga sa loob ng isang taon po yung mga awards na na-receive namin na na-recognize kami.
Mm.
Parang yun nga sabi ni Direk, may papatut parang may patutunguhan po tayo kasi parang nakikita din kami, na-recognize kami ng ibang ano, ng ibang mga giving bodies ng awards.
Mm. Mm. Grupo. Mm.
Yun po.
Ikaw naman.
Um, for me naman po is yung getting to meet the people that we used to watch on T V and also working with them. Kasi it's actually full of a lot of learnings. Um, learning from individuals na nandun na, established and has a strong foundation in the industry. That's why those are the highlights uh, for me.
Okay!
Congratulations sa first anniversary ng Formula one.
Mm.
Sabi nga nila, yung pinaka-highlight ng Formula five, Formula one.
Mm-mm. Formula five.
<laughs> Formula one.
Yung pinaka-highlight ng kanilang showbiz careers, yung mga shows na ginawa nila out of town, di ba?
Mm-mm.
Yun.
Actually, ma
Out of the country.
Out of the country.
mabenta sila sa mga shows in fairness
Mm-mm.
Oo.
kasi mahuhusay ang Formula five, di ba?
Yes.
In
Oo.
At saka tuwang-tuwa sila yung mga artist na hindi nila nakasama, nakakasama nila
ah,
Oo, sana
ngayon.
ah, ah.
Di ba?
mag-guest ulit sila dito kasi 'di ba nung nag-guest sila sa Naranghita, nag-request pa 'di ba tayo ng pangalawang song sa kanila?
Mm-mm. Oo.
Oo, ang galing nila.
Dahil dun sa kanilang mash-up 'di ba na
Oo.
True.
song. Okay?
Doon yung sa kabila, di ba?
Congratulations!
Yes.
Congratulations at
Formula five, lalong-lalo na kay Direk Frank Mamaril.
kay Direk Lo.
Okay.
Yes, hi Direk Frank, congratulations. Ah, naniniwala kami na mas sisikat pa ang grupo.
Okay.